Ah, mga kasama, ngayon pong gabi, napapunlakan po tayo ng isang kasamahan po natin at hanggang ngayon, lumalaban po siya.
Ayan.
Siya po ay isang, isa siya sa mga affected ng two thousand two, yung mga unang tinanggal. Siya po ay dati pong nasa executive officer at siya po ay sa Departamento ng Provisioning Support o C S P A R.
Ito interview ng Channel two, pare.
Pasalubungan po natin ang palakpakan para ikasama siya! Siya po siya!
Ah, ito, lumalabas to, ito yung simula ng kilos protesta hanggang sa umabot sa magiging labanan dito sa P L D T.
Okay, okay. Okay, sandali lang.
Ang dahilan, uh, five hundred seventy-five na regular na empleyado na nanggagaling sa departamento ng operator, mga call network, mga taga-radyo, uh, mga taga-garahe, ang schedule na tanggalin ay September fifteen,
May interview lang, may interview. Sandali lang.
Kasi buta mo ng pag pare, para makita natin maayos.
uh, two thousand seven. Ah, ang ginagawa namin ngayon, ito simula lang ito ng
Naka-zoom, eh, paano ang, ang zoom out niyan?
Ayan, ayan.
serye ng iba't ibang pagkilos na gagawin ng P L D T.
Ito, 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 dahan-dahan.
Mga empleyado ng mga rank and file.
Ayan, ayos na yan, ayos na.
Simula lang ito.
Pindutin mo yung kabilaan.
Oo, oh, ito, ito.
Hanggang ma-,
Hindi,
Ayan, yan.
makamit namin yung tagumpay.
naka-zoom out naman eh.
Ang hinahangad namin, matigil yung tanggalan.
Pa-zoom out ba?
Ah, dapat maging ang asal ng P L D T
Hindi, tama lang yan, tama lang.
Pipindutin mo to.
maging makatao. Ang mga empleyadong tinatanggal, kung hindi kami nagkakamali, ito yung nagpasok ng dambuhalang tubo sa P L D T.
Pagka ginilid mo. Oh.
Ang First Pacific, ang Metro Pacific, kung hindi ako nagkakamali, noong two thousand lang pumasok sa P L D T.
Sa kabila.
Ang mga empleyadong tinatanggal niya ngayon, nagre-range ang average fifteen years of service. Ito yung mga original. Ang mga dahilan kung bakit ganito kalaki ngayon ang P L D T. Dati-rate, ang P L D T ay engaged lang sa isang serbisyo, telephony. Pero ngayon, engaged sa data, video, uh, internet, telephony rin, lahat na. Marami na siyang serbisyo.
Eh, binago mo ang setup mo eh.
Hindi pa natin sinasabi rito yung mga subsidi-, subsidiaries na katulad ng mga call center.
Ha? Hindi ko pinapaset up.
Hindi, kanina maganda kulay talagang buo, buhay na buhay eh.
Kaya itong hakbang na ginagawa ng P L D T ito, hanggang dulo, pipigilan namin.
Hindi mamaya pag ano mo yan, mabubuhay.
Mahina, malakas, gagawin namin ang lahat ng paraan para manalo kami.
Lumapit kasi.
Yun no, nagkakaganon eh.
Tigilan yung tanggalan. Malinaw, umasal silang tao. Dahil tao ang mga tinatanggal nila, may buhay. Dapat pahalagahan ang lahat ng mga bagay na may buhay, hindi katulad ng pera na walang buhay. Yan ang panawagan namin. Atong Castillo, First Vice President ng Manggagawa sa
Uri manggagawa! Lalaban!
Ayaw ipamahagi. Carlo Chan! Kanya ka ba?
Hello, hello. Okay.
Oo, ako na. Kaya nga, nagtatago, biglang lumutang.
Mabuhay A B S C B N!
Mabuhay!
Aantayin namin yan!
August sixteen ay sinaksak mo sa amin ang papel, hindi ko matanggap. Masakit. Dahil binabastos mo kami. Alam ko kung gaano kahirap ang
Uy, bakit ba si Carlo Chan? Carlo Chan!
Sir Lito,
Carlo Chan. Carlo Chan!
Maramdaman niyo kung ano nararamdaman namin ngayon.
Hayop yan! Hayop yan! Si Alito!
Meron kayong konting takot sa Diyos. Ibalik mo sa amin ang trabaho namin!
Wala pala camera pare, patago ka na lang.
Hindi tao yan!
Hito ya, hito!
Isda yan!
Isda yan, isda!
Isda yan, para kainin.
Lagay mo sa YouTube yan pare ha.
Oo, oh, yung sa YouTube.
Sa YouTube ha. Lagay mo, title, Tanggalan sa
Oo. Oh, Tanggalan sa P L D T.
Sa akin sila yung gobyerno. Ang aking kalidad, ang aking kapasidad, Magaling magagawa.
Carlo Chan!
Ay hindi ko magawa sa ngayon. Ang aking mga anak, nakikita nila kung gaano ang ginawang epekto sa akin noon. Alam nila, Sir Lito. Nakikita nila mga anak ko kung ano sinasabi sa akin na lumaban ako para sa kanila! Kinabukasan ng mga anak ko, pinaglalaban dito!
Ang tatanggalin niya ng ganito ganito lang.
Kasinungalingan na may redundant! Carlos yan. Saan? Carlos yan, kuha naman na.
Ayun,
Tinatalsikan ako ng laway mo. Kunan mo rin ako kung ano eh. Baka di ako makita. Oh, Joey! Naki! Joey! Natira ka pa rin.
ulan yan eh.
Hello, hello, hello.
Update, update, update.
Hello, hello. Okay na, okay na. Okay, mga kasama, ulitin po natin. Isa pong kasamahan natin at dat- dati pong executive at dati pong uh, isa sa affected in two thousand two. Palakpakan po natin muli si kasamang Gemma Doble.
Isang mainit na pagbati mula sa hanay ng kababaihan. Hindi ba ko kahit umuulan, pinagpatuloy ang pagkilos sa araw na ito. Tulad nyo, isa ako sa affected. Ayaw ko nga matawag na affected eh, kundi biktima. Tulad nyo, naging biktima tayo ng isang gahaman na kapitalista na hindi nag-iisip ng buhay, kundi iniisip ang perang kikitain niya. Dahil wala namang redundant na tao. Maaaring may redundant position, pero sa dinami-dami na kanyang itinatayo na negosyo na kayang isalba yung five hundred seventy-five na tinatanggal ngayon. Ganun din yung tinanggal ng nakaraan na halos five hundred eighty. Pero iilan lang ang nailagay nila sa posisyon. three hundred eighty-three kaming natanggal na hanggang ngayon ay wala pang nangyayari sa korte. Nanalo kami. Pero ang nakakainis at nakakabwisit ay kakampi ng kapitalistang ito ang Department of Labor. Nanalo kami sa Supreme Court na dapat ay ngayon ay nasa loob kami ng P L D T. Pero ano ang nangyayari ngayon? Isang malawakang tanggalan na naman ng four hundred fifty-one na kababaihan ang apektado. Papayagan ba natin ito? Hindi porket babae kami ay basta-basta na lang kami tatanggalan ng trabaho. Dahil katulad ng kalalakihan, ang kababaihan ay may bahagi ng produksyon na nagpasok ng kita sa P L D T walang yang-yan. Maaaring nagbago ang aking anyo, pero hindi pa rin naaalis ang galit sa dibdib ko. Dahil hindi lang ang buhay ko, hindi lang ang buhay ng mga biktimang empleyado ang naapektuhan, kung hindi ang buhay, ang kinabukasan ng aming mga anak.
Marami sa mga anak ng biktima ay halos hindi na nakapasok.
Tingnan mo si paring Danny kung nandiyan pa.
Saan?
Marami ang nawala ng tahanan.
Saan ba? Na nanganak ba?
Ang hanggang ang seventy-five na lumalaban, nagte-text sa akin, nag humihingi sa akin ng abiso kung itutuloy pa ang laban dahil yung kanilang bahay ay maiilit na. Pero mabibilib kayo sa kanila. Kahit wala nang kinakain, pumapasok na kontraktor sa ibang opisina na dating mga regular na nagpasok na kita sa P L D T ay pumapayag sila para may makain lang ang kanilang mga anak. Kaya ito masasabi ko sa mga natanggal ngayon. Nandito pa kami, dapat ilaban ang malawakang tanggalan. Uulitin ko, walang redundant position, ay walang redundant na tao, may redundant position. Totoo yun. Pero sa dami-dami ng bakante o mga bakante posisyon sa tinatayo nilang negosyo, huwag tayong papayag na hindi tayo ang maipwesto doon. Kaya ito na, mga kasama, kasama niyo ako hanggang dulo. Hanggang ngayon, may pagmamalaki ko, hindi ko pa kinukuha ang kakarampot na ibinibigay ng P L D T. Isang mainit na, na pagbati mula sa hanay ng kababaihan. Magandang gabi sa inyo.